Hello and welcome back to my channel. Celebrity mom na si Angelica Panganiban, masayang ibinahagi sa kanyang I G story ang cute video ng kanyang anak na si Baby Bean kasama ang kanyang ninang Eugenia. Saad pa ni Angelica sa kanyang caption, "Party party with Ninang under the sun." Talagang kitang-kita ang saya ni Bean habang sumasayaw sa labas ng kanilang bahay. Kahit sobrang init ng panahon ay todo hataw sa pagsayaw si Bean kasama ang ninang Eugenia. Napaka-cute talaga ni Bean at napakabibong bata. Narito at ating panoorin ang video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
What's that?
Yeah.
Snail. You want to touch?
Baby. Touch. Mama.
<laughs> Tatot mama.
Mama. Baby.
Okay, baby.
Touch.
<laughs>